Siya resulta sa kainit sa Dubai, mga person. Butil-butil. Grabe ang init. Mainit. Grabe talaga. Guys. <laughs> Look at this. Sinaw pa sa lechon, si Inday. Ang pawis ko, mga day. Look at this. Nagluto lang ko, guys. Ingon ani na kainit sa Dubai. Grabe. Welcome to Dubai. So mainit, guys. Hello mga person, kumusta kayo? Na-miss ko kayo. Sobrang init ngayon. Kailangan kong talian ang aking buhok dahil ganyan ang kalagay natin. Sobrang init. Guys, ang pawis ko. Literal. Talaga, pawis yan. Talagang as in. Buong katawan ko, mga person. Ang init sa Dubai. Grabe. Kailangan ko mag... Guys, bago pa akong ligo, pero hindi ako fresh, kundi lanta na. Lanta na, guys. So, ayan nga ang nangyayari sa atin ngayon. Mga person, kumusta kayo? Hindi na ako makakita. Ayan, ang pawis ko, guys. O, di ba? Sa buong katawan ko, pero hindi ko na pakita. <laughs> Naliligo po ako ng pawis ngayon, mga person. Ayan. Ito po ang latest video ko. Nagluluto lang po ako. Sobrang init po. Nagawa po ako ng tea, pero ganito na po ang nangyayari sa akin. Kanin lang yung niluto ko, pero hindi pa ako tapos, mga person. Sobrang init ko na. Kailangan ko nang mag, ano, mag-inom ng tubig dahil na-dehydrate na po tayo. Hindi naman ako na-dehydrate, kundi sobrang init lang talaga, guys. Kasi yung aircon namin, tumaas po na siya ng forty-two. Hindi ko alam kung makaka-ano yan. forty-two po siya. Hindi po siya malamig. Tumaas po ang port. Yan po ang temperature sa labas. Ang temperature po dito sa loob, pero ang temperature sa labas is forty-four. forty-four po ang temperature ngayon, pero ito na po ang nangyayari sa akin. Ayan. Dito muna natin ilagay. Kasi mag, mag ano muna tayo ng pawis. Tingnan nyo, guys. Pero hindi pa naman ako pumayat. Ano pa lang. Hindi naman nag-reduce yung weight ko. <laughs> Oh, weight. Yung weight ko. Weight. <laughs> Literal weight. Ayan, yung weight ko, guys. Ganun pa naman. So, ang grabe. Hanggang paa, mga person. Look at this. Look at this.
Look, look, look my pawis. Grabe, ang pawis ko, guys. So, ayan, nagbubukal na ang aking tea. Para ilalagay ko na siya kasi isa-serve ko na siya. Ayan, mga person, kumusta nga pala kayo? Hindi na ako nag-i-intro-intro mga person kasi parang ano lang to, dali, madali ang quick vlog lang kumbaga. Kasi nag-update ako. Ano bang kukunin ko? Kutsara. Ayun, hindi ko na alam kung anong kukunin ko. Nag-update ako kasi balik Dubai na kami after naming invade yung Thailand. So, marami akong mga ano, meron akong mga short video na na-upload dyan. Sana ay nakapanood kayo. Ewan ko, kung hindi naman, hindi naman ako sasali sa uh, group premiere, wala pong akong views. Kaya okay lang yan. Hindi naman ako nagmamatter sa views. Ang importante, hindi mawala yung ano ko, YouTube channel ko. At may mga may mga views naman kahit ano lang, mga one views, two views, or three views. <laughs> Kaya okay na yun mga person. Hindi naman ako masyadong mag magdi-demand kasi hindi naman maganda yung mga binabablog ko. Pero okay lang yun. Nag-update lang ako at least uh, hindi siya mawala kasi sayang pinag-anuan ko dati. Malalaki-laki din yung mga views ko dati nung marami pa akong mga group ay mga G C na sinasalihan, yung mga premiere to premiere na nag-ano, susuporta, ganun. Mala, nung umalis ako, nung hindi ko na nakayanan, ano na, ito na po ang nangyari sa ano ko, sa channel ko. Wala na siyang masyadong views. So, okay lang. Hindi naman ako na, may siya, dati na pressure ako. Kailangan ko siyang mag-ano, pero ngayon, wala, hindi naman. Kasi, kung talagang, ano mo talaga, yung will mo talaga or luck mo talaga na magganito kagaya ng mga ibang YouTubers dyan na mga sikat lang. Simple lang. Pero okay lang ako dito. Soon ay sana ay maka, ano ko, maka, makuha ko yung mga kagaya nila. Pero okay lang. Happy na ako doon. At least may viewers naman kaysa wala, diba? May viewers naman ako konti. <laughs> Sa subscribers ko naman, unti-unti din nawawala. Ewan ko kung bakit. Hindi ko alam. Siguro sa ano yun, hindi legit. Pero hindi ko alam. Basta nawawala lang sila. So, yan lang ang i-update ko. Ipinto ko sa inyo mga person. Kasi, hindi ko siya masyado, ano ko siya, gustuhin ko mang mag-araw-araw mag-vlog. Sa kagaya ng mga ginagawa dyan mga vloggers na updated sila araw-araw. Nag, ano sila, nag-vlog sila araw-araw para may views. Ayan, tutumba na siya. Kasi yung stand ko, naiwan ko sa kwarto. Nandito ako sa kusina para mag-ano, Tapusin ko yung niluluto ko. Tapos na ako sa kanin. Tsaka ngayon mag, uh, hatid ko na sa, ano, sa kabilang bahay. Dalawang bahay kasi ang bibigyan ng pagkain. Balik normal na tayo dito sa Dubai. Kaya ito na naaabutan natin. Sobrang init, guys. Hindi ko na talaga makayanan. Kaya ayan. O, diba? Ayan, magpipicture tayo sa sobra nating pawis. Oh my God, ayan na si Ate. Ayan, dumating na. Hello?
Jane, what is lunch?
Ah, uh, Baji, laham.
Um, okay.
You sent, yeah?
Yeah.
Okay.
Okay.
So, ito na nga. So, sobrang init. Oh my God, grabe talaga ang init, guys. Oh, mamatay na ako. Diyos. Grabe ang pawis ko, guys. Kailangan ko siyang tapunan. So, ganito po yun nangyayari sa atin ngayon. Kailangan ko na po mamadali. Dahil, ano, ayan, mag-off. Mga guys, mga person. Sobrang init. Nawala ako kasi nag-ano siya, yung phone ko nag-shutdown bigla dahil sobrang init, nag-count siya. So, nawala ako, guys. So, ito na nga. Continue natin ang ating kaganapan. So, magkwento-kwento lang tayo mga person. So, ayun na nga, i-update ko lang yung ano ko, channel ko kasi sobrang baba po ng ano niya, yung views niya. Kasi nga, umalis nga kami, pumunta kami ng Thailand. Ayan, galing kami sa Thailand, guys. So, sabi ko doon sa G C namin kay Miss Ava, ayan. Hello, Miss Ava, welcome back to me. <laughs> Sabi ko doon kay Miss Ava na August pa ako babalik. Pero maaga kami nag ano, maaga kaming bumalik dito dahil sobrang init, ulan doon sa Thailand. So, parang Pilipinas lang mga person. Sa Thailand, hindi ko siya gusto. Oo, pero ikikwento ko siya, i-feature ko siya. Meron akong mga i-edit dyan. Ipakita ko sa inyo yung mga views, I mean, yung mga view doon. Sa una, sa Phuket. Kasi pumunta kami ng Phuket. Five days lang kami sa Phuket. Tapos, five days din sa, ano, sa Chiang, Chiang Mai. Chiang Mai kasi ang tawag nila dito. <laughs> Sa Chiang Mai. So, pumunta kami ng Chiang Mai. Hindi naman masyadong maganda ang, ano, napuntahan namin kasi sobrang ulan nga. Nung nag, ano kami, A T V kami doon. Wala akong, wala, hindi ako nakapapicture kasi bawal ang camera kasi 'di ba magda-drive siya, so mga ganyan-ganyan. Pero doon sa parang gan, yung kagaya nung sa ano, sa Phuket, parang ganon sa Phuket yung ginawa namin, nag-A T V din kami.
So, sobrang putik yun. Grabe ang ulan guys. Parang Pilipinas lang talaga. Yung makikita nyo, ipapakita ko talaga. Yung makikita nyo, hindi ako, hindi ako makapag, hindi ko siya pwede i-upload dito yung vlog, yung video ko doon. Kasi, yung sasakyan, nag, nagpabumbum sila, may mga sounds. So, maano ko, ma, mas C P R ako kapag i-, i-, isasama ko yung i-upload ko talaga direct. So, hindi naman pwede na i-, i-upload ko siya na naka-mute. Diba? Ang pangit naman. Kasi hindi ako nagbabayad ng ano, ng parang yung music para dito sa YouTube. Lahat ng ilalagay ko na sounds, masi-C P R ako. Kaya, kung pwede lang, walang sounds talaga. Kasi, grabe talaga si Y T. Mag-ano talaga siya, magche-check talaga siya sa copyright, sa C P, sa copyright. So, kaya ayan, wala akong sounds. Kaya hindi ako naglalagay ng mga sounds. Kung sabi niya, baka bo-, yung boring na yung ano ko, yung vlog ko, yung mga videos ko. Yes. Sorry na lang po kasi, sorry po, pero ilan lang, yan lang po talaga ang maano ko. Hindi naman ako masyado mag-ano. Kung ano lang ilalagay ko, may mag-views ba o wala, okay lang sa akin. Kasi hindi naman nag-ano, nagmamatter sa akin yung, ang importante meron ako mga memories na dito sa YouTube. So, siguro, pag makakita na ako ng afam, ayan, mag-ano na ako, mag, uh, magpursige ako na mag-upload ako everyday. Pero, single pa si Inday, wala pang afam. <laughs> Baka meron na yung i-offer dyan. So, ayan mga person. So, ito lang ang masasabi ko. So, hindi na ako masyadong maraming ma- i-ano kasi sobrang init na dito guys. Aakyat pa ako sa taas kasi maglilinis ako. Tutulungan ko yung kapatid ko. Grabe talaga ang gagawa, gawain namin. So, marami kaming lalabhan, plantsahin. So, siguro one month din namin ipaplansya yung mga damit na dinala namin doon galing sa Thailand. Kasi twenty luggage po ang dala namin. Luggages, twenty po yun. So, bawat tao is thirty kilograms yun. So, marami talaga. Tapos, meron pa kaming binili. May na-shopping pa mga person doon, ang mga mananap, maraming na-shopping doon. So, ang haba pa ng temperature natin dito. Bumaba na siya from forty-two, naging thirty-eight na lang. So, bumaba na siya kasi hindi na ako nagluto. So, medyo, medyo maanuhan na yung kapawisan ko. Ayan. Sobrang pawis na si Inday. Ayan, hayaan niyo na lang siya. So, sobrang init talaga dito mga friends. So, ayan, hindi ko na masyadong tataasin tong film ko. Siguro ito, be continue ko na lang on the next day or tomorrow is, ano ko, i-vlog ko. Ayan guys, maraming salamat. As don't forget to subscribe. At sana may manood na sa views sa ano ko, sa vlog ko. So, ayan guys, hanggang dito na lahat. Paalam, salamat. Thank you. Enjoy and thank you for watching.